Tulad ng madalas kong sabihin dati, yung gulo, yung away between Tape Incorporated, yung dating Eat Bulaga, na ngayon ay naging tahanang pinakamasaya at syempre yung programa nga sa TV5 ng TVJ, di ba yung dalawang grupo na yan, makikita mo parang ugali ng mga pulahan at mga diehard. Hindi natin matumbok kung saan dyan yung diehard at saan naman dyan yung mga pulahan, yung mga pulangots na <laughs> tinatawag. Pero yun nga, mukhang napatumba ng TVJ eto pong tahanang pinakamasaya dahil nga kamakailan napanalunan ng TVJ yung kaso na kanila ang Eat Bulaga at hindi na dapat gamitin netong Tape Incorporated. So ito yun, isang napakalaki o nagpakilalang insider sa Tape Incorporated ang nagbahagi tungkol sa pagsasara. Magsasara na po ang tahanang pinakamasaya. Na ang balita natin ay mukhang si Mr. Willie Revillame naman ang papalit. Nako, good luck. Tatakbo yan sa pagkasenador. So parang napakapabor naman sa kanya na meron siyang bagong programa habang papalapit naman ang 2025 election. Anyway, magsasara na daw itong tahanang pinakamasaya. Ito yung nakakalungkot ha, sa totoo lang. Dahil alam natin maraming apektado dyan na mga trabahador, yung mga nasa likod ng camera na umaasa sa kanilang trabaho. Ayan. So dito, ramdam na ramdam natin kung ano yung nangyari sa ABS-CBN naman. O, di ba? So, yung ganitong klaseng away, minsan pag dumating sa sukdulan, okay, makikita natin hindi na talaga healthy yung kanilang competition. Hindi katulad ng mga shows ng ABS-CBN, itinuturing nilang healthy competitor yung mga ibang programa na nakakatapat nila. Pero yun nga, etong dalawang nagtapatang programa na ito, huwag na nating isali dyan ang It's Showtime dahil labas talaga sa usapan ang It's Showtime. So ito pong tahanang pinakamasaya at syempre ngayon TVJ, matindi yung kanilang bangayan, matindi yung kanilang parinigan, at sabihin na natin, lumala yung kanilang away hanggang sa punto nga na mukhang yung isa ay naagrabyado. <laughs> Mukhang yung isa ay talagang nawalan ng laban. Ayun, bagsak. Baon daw kasi sa utang, dahilan kung bakit mawawala na ang tahanang pinakamasaya. Yan po ang ibinahagi ng insider na galing nga sa Tape Incorporated. So magsasara na po etong tahanang pinakamasaya. Now, you see? Talagang lahat naman ay may katapusan. Lahat ay may hangganan. Kaya dapat ang focus natin ay kung ano yung pwede nating itulong, kung ano yung pwede nating or pinaka-advocacy natin para sa mga kababayan natin. Dahil Nag-focus sa tingin ko sa competition etong programang ito at hindi nila pinag-ayos at pinagbuti ang kanilang trabaho. At wala tayong makitang totoong totoong intensyon para makatulong sa kapwa at magpasaya sa mga kababayan natin. Kaya ganyan po ang nangyari. Katulad po ng ginagawa ng ABS-CBN sa mga programa nila, makikita natin maraming maraming rason kung bakit nabubuo ang isang programa ng ABS-CBN. At kadalasan yung mga rason na yan ay para sa kabutihan ng mga kababayan natin. Either na may mapulot na magandang aral ang mga kababayan natin o kaya totoong makatulong sa ating mga or sa mga Filipinos. Ganyan po dapat. So kung ano man ang mangyari, kung totoo nga mawawala na itong tahanang pinakamasaya, good luck. Pero ang sinisiguro lang natin, sa parte ng ABS-CBN at ng It's Showtime, siguradong magiging healthy competition pa rin between It's Showtime nga at syempre ng TVJ. Depende na yan sa TVJ kung paano sila lumaban. Pero yun nga, naniniwala ako na patas lumaban ang It's Showtime. Kaya good luck!